<clears throat> I'm back! Yes! Kasi po, may nakalimutan ako na talakayin. Isa rin po na taong sikat, pero unimportant and irrelevant. Sino to? Ito po yung uh, pinag-iinitan sa ngayon. Medyo nagva-viral din ngayon sa ngayong panahon. Pinag-iinitan ng maraming uh, tao. May gusto pa nga yatang magdemanda eh. Sino to? Ito yung tinatawag ni Cris Ulo na ano eh, uh, aso. Aso daw ni Imee Marcos. Yes. Tuta. Aso ni Imee Marcos. Si Daryl Yap, na maraming nagagalit sa ngayon dahil sa ginawa niyang walang pakundangan na paggawa ng pelikula na parang hindi pinag-isipan. Bara-bara. Bara-bara pagdidesisyon na kumbaga gagawa siya ng pelikula na mayroong mayroong ina-attack na tao. Sino ang sino ang uh, tinatarget niya, nila, kung sino man ang nasa likod nito. Parang alam ko na kung sino nasa likod nito. Natalakay ko na ito dati pa eh, nung bagong labas itong balitang to. Kaya lang, gusto kong uh, talakayin ulit kasi nga, maraming nag-react. Maraming negative reactions tungkol dito. Kasi oo nga naman. Pati tuloy si Jana Alajar na nadamay eh. Isa rin kasing hindi nag-iisip eh. Parang basta lang tanggap ng tanggap ng proyekto. Para ba namang nauubusan? Siguro nga, siguro nangangailangan dito ng pamalengke, ganyan. Kasi parang wala nang, wala nang project. Kasi di ba yung mga artista ngayon medyo nabawasan na sila ng hanap buhay dahil nga dito sa hindi na masyadong bumibenta yung panunood ng pelikula. Marami na nga nagsara na mga, mga sinihan, di ba? Dahil humina na. Dahil sa proliferation nitong internet, ng YouTube, ng Netflix, hmm, tinalo. Oh, balik tayo doon sa isang unimportant at irrelevant na tao na kinaiinisan ngayon ng marami. Biruin mo naman, gagawa ka ng pelikula na kung tutuusin, ngayong panahon, irrelevant. Paano natin nasabing irrelevant? Kasi, Tungkol sa rape daw. Akala ko The Rape. Akala ko yung title, The Rape of Pepsi Paloma. Yun pala eh, The Rapist of Pepsi Paloma. Ano ba, alin ba, alin ba talaga ang title nito? The Rapist o The Rape? Kasi kung The Rape, ibig sabihin, yung plot ay ang tinatalakay doon ay yung ginawang pag-rape doon sa tao na hindi naman dapat tutumbukin kung sino yung taong nag-rape, kung sino yung salarin. Pero kung ang title is The Rapist, o di yung istorya, the story will revolve around the rapist, the salarin, hindi doon sa biktima. O, dahil sa, kung ang title ay The Rapist, di ang tinutumbok nito yung inaakusahang nag-rape kay Pepsi Paloma na si Vic Sotto, na nananahimik yung tao. Lahat nananahimik eh. Yung biktima, matagal nang patay, nananahimik. Pati yung, yung kanyang uh, talent manager na si Tito Ray de la Cruz, na siya palang salarin dito sa isyong ito, patay na rin. Si Vic Sotto buhay pa, na siyang inaakusahan na nag-rape kuno. Although, na hindi naman daw totoo. According na mismo doon sa isang uh, kaibigan, yung isang soft drink beauty, isa sa mga soft drink beauties na na-in-interview ni Julius Babao, sabi si Coca Nicolas daw, hindi ko sure kasi napanood ko yung isang interview ni Julius Babao sa isang soft drink beauty, yun ay si Sarsi Emmanuelle. Yes, si Sarsi Emmanuelle yun. Na naalala ko rin nga talaga na yun ang nung tinanong ni Julius Babao kung totoo ba, na ikwento ba, o anong nalalaman niya tungkol doon sa rape na issue, eh sinabi nga niya na hindi naman daw totoo. So, di ba, even during that time, kung saan nangyari yung issue na, yung rape issue na yan, kung hindi man yung totoo, kung gawa-gawa lang ito nung uh, Ray de la Cruz para sumikat yung kanyang mga talent, artista niya, siyempre masyado naman po itong umuulan na naman. Masyado itong unfair kay Vic Sotto.
Dahil kung hindi naman totoo. Although ako may nalalaman ako, ito chismis lang to ha. Chismis ito sa akin nung dating kakilala ko. Noong araw. Umuulan nga, my God. Ang ganda-ganda nung panahon kanina, ngayon umuulan na naman. Nakakainis pag umuulan. During that time, kasi nga, kaya ko nalaman ito, actually yung nagkwento sa akin, very close friend. Dating boyfriend. Boyfriends. Nung kabataan ko. Nung nangyari nga itong pinag-uusapan noon, itong kesyo pang re-rape kay Pepsi Paloma. Ngayon, nakwento sa akin itong dating boyfriend ko na medyo kakilala niya itong Tito Vic and Joey nung mga kabataan nila. Nung time na isa kasi siyang sound engineer dati. Nasa recording, ano siya eh, recording industry. Sound engineer. Uh, E E C ba yun? Electronic Communications Engineering kasi yun eh. So, nagkwento sa akin na ito daw na, <laughs> baka magalit yung mga tagahanga eh. Ito daw na Sotto Brothers na ito, nangre-rape talaga daw ito. Kwento lang sa akin to ha. Ichinichika ko lang. Na nangre-rape daw ang mga ito ng katulong, katulong nila. So, alam yun nung naging boyfriend ko, kinuwento sa akin. Kaya nga at that time, medyo naniwala akong totoo na ni-rape niya si Pepsi Paloma. Dahil nga doon sa naikwento sa akin. Pero kung, kung totoo man na nangre-rape sila ng, ng uh, katulong, kapilyuhan di siguro ng mga anak mayaman, di ba? Although ang, ang pilyo daw dyan talaga ay si, si Vic nga, at yung isa pa, Val Sotto ba yun? Si Tito Sotto hindi, hindi raw, matino daw yan. So ito, chismis lang to ah. Hindi ko sinasabing totoo, naikwento lang sa akin, kinukwento ko sa inyo. Chismosa eh. So yun, kaya during that time, ako'y naniwala. Even up to now, naniniwala ako na may nangyari talaga. Although, naniniwala din ako, salamat doon sa interview ni Julius Babao, doon sa kay Sarsi Emmanuel, na sinabi niya na hindi naman daw pala totoo.
So, kung hindi yun totoo, natural, unfair yun sa mga Sotto. Kay Vic Sotto lalo na. Dahil nananahimik yung tao, kung hindi naman totoong ni-rape si Pepsi Paloma, eh may asawa na yung tao, may pamilya, may mga anak, may kamag-anak. Siyempre, kahihiyan ni Vic Sotto, kahihiyan din ng pamilya. Lalo na nitong kapatid niya, kuya niya na tumatakbong senador. Which, without, na isa sa dahilan kung bakit ifinloat itong, ibinabalik, ni-revive itong issue na ito. Na kung tutuusin, irrelevant na. Kasi matagal nang, matagal nang nalibing itong issue na ito. Because kung maalala po natin, during that time, anong taon ba yun nangyari? Eh, late eighties ba yun? eighties eh. Nangyari ito eh. Na during that time, na nagkademandahan nga, nag, nagreklamo ba, nag, uh, nag, nag, uh, nagdemanda, nag-file ng demanda, itong si Ray de la Cruz and Pepsi Paloma with the guidance of the manager, Ray de la Cruz. Pero, hindi nga po yan natuloy kasi tandang-tanda ko na lumabas pa yon dun sa People's Tonight. People's Tonight ba yun o People's Journal? Tabloid. Yung title pa nga doon na humingi ng tawad kasi yung public apology si Vic Sotto. Ang ano nun, yung, yung unang araw, halimbawa, today, nagpalabas ng public statement itong si Vic Sotto doon sa, sa journal din yun lumabas eh, na I apologize, yung pagkakasabi. Pero hindi naman yung may nagsabi na, na nakaluhod. Hindi. Kalukuhan. Luluhod ba yun? Lalo kung hindi naman totoo. Kumbaga parang na-advisean lang siguro ng mga abogado na mag-public apology nilang para matapos na yung issue. Kasi talagang, talaga pong <clears throat> controversial yan noong araw eh. Pinag-usapan talaga yan. Hindi dahil because of Pepsi Paloma. Because Pepsi Paloma was just a starlet. Hindi naman sa irrelevant, kundi starlet nga lang eh. The issue ay nakatuon kay Vic Sotto dahil si Vic Sotto yung big star. Kumbaga, malaking issue yon sa career at pagkatao ni Vic Sotto ng buong Tito Vic and Joey and Eat Bulaga. Kasi sa Eat Bulaga yun nangyari eh. After the taping yata eh. After the taping daw nangyari.
So, ang na, kumbaga, ang naging controversial noon, ang tinamaan ng controversy was not only Tito uh, Vic Sotto, but the whole of Tito Vic and Joey group and Eat Bulaga. Hindi masyado kay Pepsi Paloma kasi maliit nga lang na artista si Pepsi Paloma noon. But then again, dahil nga masisira yung pangalan ni Vic Sotto and the company, minabuti siguro advice na ng <clears throat> lawyers nila na mag-public apology na lang and at uh, <coughs> mag uh, ano lang, out of court settlement. Ang tanda ko po noon, actually, so nag I apologize, nag-apologize si Vic Sotto, and then the next day, next day mismo, the same tabloid, People's Journal, yung sagot naman po ni Pepsi Paloma na I forgive you. Tandang-tanda ko yan. Kasi nga, sinusuplayan kami noon ng, ng uh, newspaper sa bahay. Uh, araw-araw, People's Journal, yun ang sikat noon eh. And then every Sunday naman, Manila Bulletin. So yun. Kaya alam ko yung istoryang yan, hindi ko yan makalimutan kasi sabi ko nga, sabi ko nga, kahapon pa lang nag-apologize itong si Vic Sotto. Then the following day, nag-I forgive you na kaagad itong si Pepsi Paloma. Sabi ko, bumigay agad. Hindi man lang lumip, pinalipas ng isang linggo. Yun ang naging, <clears throat> natatandaan ko, yun ang naging uh, ano ko noon eh, uh, reaction. I forgive you agad. Sunod na araw. At binigyan daw ng settlement na ten thousand pesos si Pepsi Paloma. Nasa balik, kahit na magbalikan natin, dyan, nandiyan pa yan sa, sa National Library, yung mga past issues ng mga <coughs> newspapers, nandiyan dyan yan. I apologize, and then the next day, I forgive you, and then ten thousand pesos daw yung ibinigay na uh, settlement para hindi na matuloy yung demanda. Sabi ko nga, ten thousand? Ang cheap naman. At tinanggap din ng uh, Pepsi Paloma side. So, after that, namatay na yung issue. So, ibig sabihin, totoo man, kung totoo man na ni-rape, eh, nagkapatawaran na sila eh. Kasi nga, nag-apol- nag-public apology na, at Pinatawad naman ni Pepsi Paloma. At binigyan siya ng uh, compensation na ten thousand. Tapos na yung issue. At mula noon, yun yata ang inumpisahan na bumagsak na yung career ni Pepsi Paloma. Hindi na siya, nawala na siya. Doon na nag-umpisa yung mga wala na siyang project. Kasi before, marami din silang pelikula eh. Mga, mga sexy films. But Vic Sotto was not affected. Tingnan mo, hanggang ngayon eh, namamayagpag. Hindi siya apekto. At yun nga, kumbaga, nasettle na yung isyong yan. Napataw, naghumingi na ng tawad, nagpatawad, at nagbigay ng uh, financial remuneration ba ang tawag doon? Uh, anong tawag doon? Basta, nagbayad ng sampung libo. So, tapos na. Tapos na yung issue. Pero ngayon, nire-revive ni, ni Daryl Yap. What for? What for ano? What for, di ba? Para ano? Pag-usapan. Walang kumbaga eh, nananahimik na ang lahat. Patay na, nakalibing na yung isyong yan. Biglang bubuhayin ngayon. What for? Bakit? Just for the sake of uh, making a movie? Kikita kaya yan? Kasi in the first place, kung Pepsi Paloma story man yan, well, hindi naman natin sa nilalait si Pepsi Paloma, but who is Pepsi Paloma in the first place? Hindi naman siya napaka-big star para hindi naman masyadong, well, controversial. Ewan lang natin kung dudumugin ba yan. Eh ngayon pa lang maraming nagre-react, maraming nagagalit. Kasi nga, ang kakalabanin mo dyan yung the Eat Bulaga audience. Dahil nandiyan dyan si Vic Sotto. Yung mga tagahanga ng Eat Bulaga. Oh, ito naman si Daryl Yap, hindi nag-iisip. Lalo pa na dadaan pa yan sa M T R C B, di ba? Lahat ng pelikula, bago ipalabas sa sinehan, dumadaan sa M T R C B. Eh, nandiyan dyan yung anak ni, anak ba yun ni Tito Sotto yung nandiyan dyan? Yung chairman ng M T R C B? Si Lala Sotto?
Ewan ko sa'yo, Daryl Yap. At kung sino man ang nasa likod niyan, hindi kayo nag-iisip. Baka, <clears throat> kasi baka may gusto kayong tao na sirain. Sirain yung candidacy. Baka kayo yung masira. Ha? Hindi kayo nag-iisip. Isang topic na irrelevant, bubuhayin mo? I doubt nakikita yung pelikulang yan. Anyway, mga kababayan, ito naman, pinag-usapan lang po natin kasi naalala ko lang yung istoryang yan ni Pepsi Paloma. May God, may she rest, rest in peace. Kawawa naman po yung batang yun. Kawawa yung buhay ng batang yun. Isa sa mga hindi magandang nabuhay, hindi, hindi magandang naging buhay ng isang bata na ang tatay nun Amerikano eh, na para bang broken family. So, parang nakakaawa yung istorya ng buhay niya. Tapos ngayon, nananahimik na yung kaluluwa eh, ginugulo pa ni Daryl Yap, ginagamit pa sa politika. Di ba? Walang hiya. Anyway, hanggang dito na lamang po mga kababayan. Ako, hindi ako manunood niyan. <laughs> Buti pa kung sana, ginawa mo na lang ng pelikula, ano, Who's the real father of Imee Marcos? Di ba? Isa din, isa din bang irrelevant na topic? Okay, hanggang dito na lamang po mga kababayan at uh, pasensya na po kayo sa, sa chismis na inihatid ko. Paminsan-minsan magchismis. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa panonood. Mahalin po natin ang ating bayan. Huwag masyadong magpapaniwala sa chismis. Isa rin tayo chismosa. <laughs> Mahilig sa chismis. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.